Ayan guys, yung mga ibang tuktok lang hanggang dyan na lang sa kanto. Bagong araw, panibagong vlog naman tayo, ang ating pong upgrade o kaalaman. Nandito naman po muli tayo sa Pier 15. Nagtulak-tulak muna tayo guys ha. Nakapila tayo yan, no? Tinutulak ko yung ano guys. Ito naman muli ang ating upgrade guys sa Pier 15. Napakaganda, napakalinis ngayon ang daloy po ng ating pong mga sasakyan. Yan, yung fountain, araw-araw po yan, pinapagana yan. Ito, kung mapapansin nyo lang guys na ano dito sa Pier 15 sa ngayon, walang ano, walang ka-traffic-traffic, malinis ang daloy po ng mga sasakyan. Yan. Walang traffic. Dire-diretso ang daloy po ng mga sasakyan guys. Ito guys, oh, may naglilinis din dito sa area po nito sa loob po ng ano ng Intramuros, Manila. Ito lang. Okay. Yan po ang ating po mga kasamahan po ang nakapila sa tuktok. Tulad yan, ito lang po guys sa akin, nagtiyaga-tiyaga muna kami bumibiyahe. Ang kagandahan dito, ang pilahan dito sa Intramuros, ang pila namin dito ay masilong kasi maraming ano dito, maraming mga puno. Kaya masilong dito guys sa area po na ito. Kabilaan yan guys, maraming mga puno, katulad yung mga mangga, yan oh. Kung nakikita niyo lang yung mangga dyan guys, marami na siyang bulaklak. Mga ilang dekada o ilang araw yan na may bunga na yan. Kaya pag ganyan, maraming ano yan, ay malapit na bumubunga yan pag ganyan ng ano ng mga mangga. Sa under circle at balikan na natin. At ito lang po, sisilipin pa rin natin muli kung naninibago ba yung daloy po ng mga sasakyan. Araw po ng Lunes ngayon, ito po ang hindi pong ating pong makikita o mapapansin. Hanggang doon guys sa kabila ay wala pang traffic. Iyan po yung mga sasakyan na lang po ay papunta po ng Delpan o Road 10. Papunta na yan po, pwede na sila tumagos po ng Caloocan dyan sa area po nito. At sa kabila naman po ay ayan. Sa kabila naman po guys ay papunta po ng Roxas Boulevard. Ayun, kung pansinin natin yung mga malaking truck na yun o saka mga kotse, kung ano naman ay yun po yung papunta ng Roxas Boulevard, ang tagos po na MOA. Sa area po na yan. Yan guys, oh, yung fountain. Ganitong oras yan ay gumagana pa yan. Pinapagana pa yan. Sa hindi po nakapunta dito sa area po na ito, Pier 15. Ito yung area na ito na pwede niyo tandaan. Pag sinabi Pier 15, nandito na po yan sa pier na ito. Ayun, yung mga tricycle na yan, atin pong din nakikita, napapansin, papunta po ng Baseco, yung mga tricycle na yun, no, doon sa dulo. Sa hindi pa rin baguhan din dito, pag naabutan nito under circle, dito na po ang papuntang Baseco o Delpan o Divisoria o Maragondon. Abante, abante. Abante, abante. Yan, stop yan, stop. Abante. Up, stop. Para may madaanan yung mga tao. Yan guys, atin po mga kasamahan na nakapila pa rin tayo dito sa Intramuros. Nagtiyaga po tayo pumila at bumibiyahe para sa atin din pong pang-araw-araw. Ito po ang ating pong mga sasakyan po ng mga kasamahan ay puro nakapila lang sila dyan guys. Yan. Sa napakaganda dito sa loob na ano na Intramuros ay napakasilong. Yan, meron dito. Ito po yung golf. Atin pong makikita dito ang golf.
Ayan. Lahat po na yan na nakapila na papuntang UN Robinson, LRT, Faura, ayan po. Ay, ito po yung bus natin. Ang barangay kagawad dito sa Pier 15. Ano ba pier siya, no? 15 ano?
Barangay 651.
Barangay 651.
Port Area, Manila.
Port Area, Manila. Ito po ang ating magiting na kagawad.
Kagawad Dodong Largo.
Matindi to sa laban. Magaling lumaban sa ano to, sa kagawad. Kahit palakad-lakad lang to, pero magaling. Magaling talaga. Puro number 1 and number 2. Abante! Golf. Tatay nagtulak. Oops. Ayan guys, yung mga ibang tuktok lang hanggang dyan na lang sa kanto na yan na hindi po pinapapasok na yung mga pasahero dito sa loob. Hanggang dito lang, may mga gwardiya na dito na nakabantay katulad yan guys. O yan, tingnan niyo lang guys, lahat po yan paparay. Ay, walang pasahero tong isa. Yung may pasahero, ayan, tumuloy. Pumasok po yung isa, nakapasok. Ito, hindi na natin alam kung yung isa ay tumuloy. At sila po ay naharang pero nakatuloy pa rin. Pasok. Yan, lahat po na nakapila hanggang dito lang sa poste na ito. At tingnan lang guys, yung pasahero ay ibababa. At yung iba kasi hindi rin nakasunod sa kanilang mga pinagbabawal. Kaya yung iba doon ay umaabot pa rin doon dahil po ang nangyayari ay nasasanayan na nila ang doon bumababa. Pero panibagong ano na naman na dito po bababa ang mga pasahero. Kaya dito ang inaano. Ayan.
Ayan. Dami lumagpas kasi nasasanayan nila ay doon po bumababa sa area po na yan. Ayan, nakaalis na yung isa. Ulap. Kabayo.